What's up mga kainsan? Magandang gabi po. Yan mga kainsan, kita'y ginabi na po at nag-aarado pa. Ngayon po ay ano mga kainsan, kaninang umaga ay nakakita po tayo ng dalawang pag-ong na malaki doon sa may palaisdaan. Yung ahas pag-ong ay hahantingin po natin ngayong gabi. Diretso na po tayo. Bali bukas na maaga mga kainsan, maagap din po tayo. Yan, aaraduhin po natin aring kabaak. Ari pong kay kautol, aring kabaak, yari na po. Yan, dudukalin po natin yan dahil tatamnan na rin po natin yan ng sitaw. Maaga po tayo bukas. O, mga kaisan, dini na po tayo sa lake. Dito lang po sila nagtatambay ay mga kaisan. Dala po tayong pantugsok po. Gawa ng yung ating po mga kahangga, nag-ani na po ng palay. Kaya sila nasa lakay eh, no? Tapos ay maghahunting din tayo mga kaisan ng ano. Alam niyo yung crabs na maliliit, native na katang. Yun po ay pang-ulam namin, piniprito po. Kukuha po tayo ng kahit kaunti at masama din po ang mga parami nun at yun po ay mataas ang aligi. Kukuha lang po tayo ng tumbas manipis. Kalimitan mga kainsan ay sa ano sila? Sa ilog dun, sa pailog doon. Tapos ay sumasampa sila sa palaisdaan. Dun. Dami natik po mga kainsan ay. Tikbuan eh, aring bagsakan po ng tubig eh. Ang daming isda. Sasabihin ko pala kinakambal. Dahil pong dalag oh. Ito eh, yun oh. Eh, ay pag-ong. Pag-ong pala. Ito oh. Laki. Huli. Huli, oh, laki mga kainsan. Yan. Ah, yan, laki. Ito ang sumasalakay sa mga ano. Yan ang sumasalakay sa ano, palaisdaan. Nahuli din natin. Yari ka ngayon. Hinahunting niya yung mga hito. Ang dami pong hito ay pumasok dun oh. Siguro hinahabol-habol niya. Yari ka ngayon. Maadali kita. Ito yung hinahunting kong ilang araw na. Ito palang umaatake. Yan mga kainsan oh. Ito ay mga crabs na ano, masarap din itong piritos mga kainsan oh. Ito, piritos na katang. Ito mga kainsan oh. Wild katang ito. Masarap po ito. Yun oh. Yan. Masarap po itong piritos. Ito po ay ganito lang talaga kalaki.
Ito mga kaisan, oh. Yun. Ariko, ariko. Ito. Yan, ang sarap po nitong peritos. Ito, yan. Ito po ay mga native na katang. Yan. Oop. Ito po ay ganito na talaga talaga kalaki. Yan, sarap po niya. Yan po ay kain pati tinik. Ito. Yan. Ariko, ariko, ariko. Yan. Native na katang, ariko. Yan. Yan po ang hahantingin natin. Yan. Yan. Oop. Eh. Mabilis. Oop. Yun. Yun po. Oh. Yan, yan. Ito. Ito. Kaisan, oh. Ari po. Yan, yan, yan. Yan. Oh. Ah, sarap po nito. Dito po ay yan po ang laging ulam namin dati. Paggabi po, nanghahanting kami. Yan po ay natira lang ay sa ano, sa mga malilinis na tubig. Yan po bang kasamahan po yan ng apta. Ewan kung sa Ilaya ay maapta pa. Dati po ay nangunguha rin kami po nun ay. Ito po na may pinapais din namin dati, pinais. Yun, ang dami pala din oh. Yan lang sila. Yan, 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 yan. Magkasunod oh. Oh. Yun. Dito ang hawak sa likod. Nawala na yung isa. Ayun oh. Ayun, yun, yun, yun. Nawala. Ayun, yun, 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 yun. Laki. Ayun pa isa oh. Ariko, ariko. Nana yun. Ito po yung mahirap hulihin sa maga. Ito po yung talaga nalabas po ay gabi.
Ayun oh, yun oh. Yun. Up. Ang bilis. Yun, yun. <laughs> Huli. Yun, laki. Pare, malaki-laki oh. Nawala. Yun, huli. Laki. Malaki-laki ng kaunti. Huli. Ano pa isa oh. Ang bilis eh. Eh, aray ko, hindi ito. Aray ko. Oh. Napakalaking hito mga kaisan oh. Sana madali natin. Yan oh, tulog na tulog sa ilalim ng ano oh, kawayan oh. Kita po ninyo. Yan. Hito, yan po yung mabilis. Kailangan ay ang kamay mo'y listo. Ang bilis ito. Ano sinabi ko na? Ay, may tama oh. Yan, ang bilis ay. <laughs> Napilwag sa bilis ay. Mabilis. Nakita ko pa yung malaking dalag dito ay. Kahapon. Eh, yun, hito pa rin oh, sa ilalim mo. Ayun oh. Ayun oh, kita nyo. Ay, dalag oh. Yun, yun, yun. Yun oh, dalag oh. Ito oh. Ito na nga yun. Yun oh. Nasa ilalim. Walang Diyos, sana madali natin. May dalag sa ilalim. Ay, bilis. Ay, hindi madadali. Sumuot po sa kailaliman.
Ito oh, yan oh. Ito, buntot ito ah oh. Yan oh. Buntot po ito ng hito oh, ito oh. Tamo. Ito mga kaisan oh. Yun. Walang Diyo. Yun, huli. Huli natin mga kaisan oh, ayan oh. Yun. <laughs> Huli. Mga native na hito po ito. Lumalabas lang po ito paggabi. May sumuot mga kainsan, ayan oh. Eh, ayun oh. Walang Diyo na ay nga, huli eh. Pasumala lang po ito, pasumala. Nung nagtagago nga, ito nga oh. Ito ang dumadali sa ating mga tilapia. Ng mga kainsan oh. Pasensya na po at talaga pong nauubos ang tilapia din sa amin ay. Padalawa na po ari. Ayan oh. Mga kainsan oh. Yung pang isa mga kainsan oh. Yun, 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 yun. Yari. Ang laki. Parami ng parami na po sila lalo. Patatlo na po. Hindi rin po makarami. Hindi po pwedeng hindi panimot ay madulas po ito. Tatlo na. No. Mga kasi may tikling na maliit oh. Nakita ko na dito pa kaya. Ayun oh, ayun oh. Ay mga kaisan oh. Wild tikling, yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Yan oh, yan. <laughs> Ang cute ay oh. Klak, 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 klak. Klak, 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 klak. Naririnig nyo mga kainsan sa video ko na maraming nahuli yan yun. Ayan siya oh. Klak, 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 klak. <laughs> Ayun oh. <laughs> Nandyan lang siya sa dahon. Ayan oh. Pasensya na ha, nailawan kita. Hindi naman kita huhulihin. Klok, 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 klok. <laughs> Sabi ni Aba, ay iniisturbo ako. Are po ay labo. Posibleng may pag-ung po dito. Labon-labo ay. Oh.
Ah, mga kaisan. Bali, apat po yung nahunting natin. Yan oh. Ah, mga kaisan, ito po yung huli natin katang. Oh. Lalo, masarap po ito sa ginataang nangka o kaya ay pritos. Kukuha po tayong ginataang nangka. Masarap po ito. Tanghalian na po ito bukas. Ito po yung anong lasa, mga kainsan. Akala may paganto-ganto lang ang lasa. Ayun, mga kainsan. Yari na, pauwi na po tayo. Kahit pa paano po ay nababawas-bawasan po ang ano, ang ahas pagong dito sa lugar namin. Tamot na, nadami na uli, nadami-dami na po uli yung katang. Dati po naubos din yan ang katang. Ang suso, nagkakaroon na rin po. Kaya nung tayo dumating po dito, nagmamatira na po yung pagong na yan. Yan ay halos kung ako'y ano nga, walang gagawin, araw-arawin ko sila ay para po maubos dito sa lugar namin. Gusto ko pong maibalik yung ano, yung mga suso na dyan lang namin dati hinuhuli. Sobrang dami po. Katang bumabalik-balik na. Tsaka sobrang dami na uli ng katang. Ibig sabihin po, umuunti na sila ang ahas pagong. Dati po wala, as in zero. Nakakapaghunting-hunting. Siguro baka by next month, baka makapaghunting na rin tayo ng mga suso. Ayan mga kaisan, good night na po muna. At bukas po yung maaga pa tayo. Yun na nga mga kainsan, magandang umaga po. Narinig na naman tayo, parang di tayo natulog kaya no. Pero natulog po tayo ah. Yan ang himbing. Ayan mga kainsan, pagpapatuloy po natin yung hindi po natapos. May natapos pa pong hindi natapos na dalawang luang ay tatapusin na po natin. Ay ano mga kainsan, di ba't sabi ko sa inyo nung may kamakalwa kahapon, ay dalawang araw po na hindi naulan. Kagabi po ay lurok ng ulan. Yan ang ganda na naman sa halaman po. Yan ang sinasabi ko. Talagang gaor na naman ang halaman natin ngayon. Ito pala ang isa sa pinakamagandang location mga kainsan. May nakapagsabi sa akin na itong lugar namin. Ito, yan ang ganda. Walang ano ay, summer ay, ang ganda sa halaman. Yung iba daw po ay ano, hindi makapagtanim. Ay di din po kami dire-diretso po ang tanim namin. At panay sa loob ng isang linggo nga sabi ko sa inyo naulan. Pag hindi umulan ng maga, gabi. Eh, siguro nga kami malapit na sa langit. <laughs> Oh, parang minsan eh nandito na ang ulap ay. Kaya siguro ganoon.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala.
Yari na po mga kainsan. Yan ang dag-ib naman oh. Ang dag-ib ng palibot. Ay, pero maganda po naman yan. Huwag lang ang lalakas ng ulan ay hindi po maano yung ating inilagay na ano, fungicide po.
May pulong si Kuya Erwin na to eh. May bunga na yung naandun to eh. Tama ka. Yan si Miko po oh. Toy, good morning daw.
Good morning po.
Ah, si Miko. Siya po ang nagtatali din eh. Inispray ko ito yung kabila. Meron naman pala mga ampalaya na oh.
Yun na oh. Meron na.
Ano tayo mo? Ah. Eh siya nga ano.
Laki na.
Pero dapat hindi pa dito daw pabubungahin sa taas yun eh.
Ay, tatanggalin muna yun.
Oo, pero hindi hiyaan ko na. Malaki na eh. Sayang ano to eh. <laughs>
Ang dami na pati.
Oo. Yan yung ating mga sili mga kaisan. Update ko lang po kayo. Sina Utoy, si Utoy po ang nag-aano. Nagtatali si Kuya Erwin. Si Kuya Erwin po hindi pumasok at may meeting po sa barangay. Gawa na siya po ay bantay bayan ay. Ah, ang bilis yun. Puputi na pala tayo dito mga ilang araw mga kainsan. Antay lang tayo ng mga isang linggo. Naay po ang panahon, o yan. Yan po ang nakakapagpabilis sa halaman. Yung po bang parang nililigador ng langit. Nililigador. Yung po bang ang ulan niya ay ano, tamo. Ay, naay pala oh. May mga ampalaya na nga pala. Yan, para po bang nagaganyan-ganyan dito lagi. Naambon, naambon na hindi mo maintindihan. Pero hindi ka naman nababasa, nababasa pero hindi masyado po. Para bang shower po na pinong-pino. Nahan na yung ating ligador. Ah, ligador bang? Nakakita man ako dito kahapon mga kainsan ng sili. Talagang as in sili na talaga siya. Ay, ito. Ito. Dito ko man din siya nakita kahapon. Oh, yan. Mga kainsan, sili na ito. Oh. Pipitas na tayo. Dalawa na. Tatlo pa oh. <laughs> Ay, abot tayo sa mahal. Yan ang mahal po na sili ngayon. 70, 75 ang kilo. Ay, sili na oh. Naay pa oh. Good news na po ito mga kainsan. Yan. Puro sili. Patriot. Sa mga nagtatanong po, gusto nyo po ng sa lowland na variety, Patriot. Napakaganda po sa lowland. Yung kagaya po nating mababa ang ano, mababa ang tayo. Upland, medyo nasa kalagitnaan tayo ng bundok.
Oh yan, ampalaya na ito. Pwede na no. Eh. Palalakihin pa natin, bata pa eh. Oh. Walang Diyo. Oh. <laughs> Ibig sabihin maganda po itong pangitain. Maganda po eh. Maganda. Pero mali po yan. Tama naman yan pero mali. At yan po ay pinapabunga ay dito na. Eh siyempre naandito na, hindi ko na tinanggal at malaki na. Sayang din naman. <laughs> Mabubusong tayo mga kainsan. Siyempre biyaya na yun eh. Huwag natin tatanggalin. Kung natanggal ko yung maliit, okay lang siguro. Buko pa. Ay malaki na eh. Ah, mga kainsan, tayo po ay pakabila. At titingnan natin yung in-spray natin sa damo dun sa area number 3. At pagagamasan na po natin sa makalwa. Do-double check po muna natin. At kung may madadamo pa, i-spray, pa-sprayan natin sa damo uli. Kaya mga kaisan, maulang umaga po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.